Ngayon po, hinihintay na namin kami interviewin ng Mix! Sobrang excited namin, di ba?
Yeah!
Paano ma-excite, pare? Ano yung tsura dapat? Wow!
Si Ate Charis, siya yung managing editor ng Mix Magazine at siya yung nag-interview sa amin.
Sino dito yung original part ng dance troupe?
Dati po sila, ano lang, sila lang po yung Chicser, tas
Naging magkaibigan po sila.
Best friends.
Larry!
Siya po yung unang nakilala. Tapos pinakilala niya po ako sa akin.
Ayun, nakilala na ng Chicser tapos gumagawa na kami ng video. Kaya ayun, doon na nagsimula lahat.
Ano yung unang naging reaction nyo na may lumapit sa inyo na record label at inoferan kayo na bigyan ng album?
Parang kami, eh, hindi naman talaga kami makapaniwala na ba't kami bibigyan niyo. Parang sobrang thankful namin, unexpected na nangyari.
Tinanong din sa amin yung feeling namin nung nag-album launch kami. First time po namin mag-perform dun sa MOA Arena. Kaya sobrang nakakatuwa, sobrang daming tao na pumunta doon.
Tinanong sa amin kung ano yung unforgettable moment namin sa pagiging Chicser.
Unforgettable moment po sa akin yung first time po ako nakasama sa video nila na Lazy Song. Kasi dati po, sila lang po nagbi-video, apat lang po sila, minsan tatlo. Tapos sinasabi ko kay Kuya, "Kuya, sama mo naman ako, gusto ko sumama sa video."
Sa akin naman po, yung unforgettable moment ko ay yung unang get-together namin sa mall.
Meron bang mga instance na sobrang pinagkaguluhan kayo? O kunwari, kinurot ka, kinurot, masyado kang kinurot, ganyan, or baka meron kayong mga moments na ganun. At ano yung reaction nyo tungkol dun sa mga ganun?
Syempre po, nangyari na po yun na parang nakurot po kami, nakalimot, pero <laughs> yung reaction namin doon parang normal lang kasi naiintindihan namin sila na parang gusto lang naman kami hawakan, tapos napalakas lang.
Pinakagusto kong question nun is yung about sa haters.
Siyempre, with your fans, meron din namang mga haters na may mga nagbabash sa inyo.
Pag nagpipicture ako, selfie, magko-comment sila. Yung kung ano-ano yung comment nila.
Pag iniisip ko sobrang lalim, parang minsan sinasabi ko sa sarili ko, grabe naman yung mga sinasabi nila.
Hater! Alam ko love nyo kami kasi naniniwala ako sa kasabihan na the more you hate,
the more you love. Hi, Chicserific! Parang kanina lang, in-interview po kami ng Mix. Tapos ngayon,
bababay na kami.
Babay na naman! Maraming salamat sa pag-chill sa amin, Chicserific!
Till next time!
Bye! Bye, Chicserific!